Papasok pa lang daw ang estudyanteng si Royce, abay mukha na raw siyang pauwi. Papaano kasi, hindi pa man nakakarating sa eskwelahan, tagaktak na raw ang kanyang pawis. Sadyang pawisin daw kasi si Royce, lalo pat napakainit na ng panahon ngayon.
Papasok pa lang sa school sa jeep, hirap na ako kasi po siksikan. Tapos minsan nakakahiya kasi maraming pawis na lumalabas sa akin sa braso, nakakahiyang dumikit sa mga pasahero.
Kaya sa tuwing umaalis ng bahay, hindi raw nawawala sa bag ni Royce ang tatlong face towel, extra t-shirt, payong, pamaypay, at pulbos. Pero ang pawis problems ni Royce, hindi pa rin daw nasosolusyonan. Ayon sa ating resident dermatologist na si Doktora Jean Marquez, natural na nagpapawis ang isang tao dahil sa sweat gland sa kanyang balat. Paraan daw ito ng katawan natin para i-regulate ang body temperature. Kaya kapag mainit, mas marami tayong pawis na inilalabas para mapreskuhan ang katawan.
It protects you from the untoward reactions or the, from the side effects of having high temperature in the body, kagaya ng heat stroke or mga convulsions that can occur kapag masyadong mainit ang katawan.
Yun nga lang, kapag pinapawisan tayo, bukod sa hindi kaaya-aya sa itsura, posible pa itong pagmula ng body odor. Kaya this morning, bibigyan namin ng solusyon ang inyong pawis problems, mga kapuso. Sa kaso ni Royce, dalawang simpleng tip lang na ayon sa alternative medicine ay epektibo raw. Una, ang pagpahid ng apple cider vinegar sa kilikili. Sinasabi kasi na mayroon itong astringent properties na matatagpuan din sa mga nabibili nating deodorant. Isa pa raw alternatibo ang pinaghalong freshly squeezed lemon juice at baking soda. Pareho rin kasi itong may antiperspirant properties. Mix well. Ipapahid naman ito ni Royce sa kabilang armpit. Pagkatapos gawin ni Royce ang dalawang tips sa magkabilang kilikili, hinayaan namin siya na bahagyang mabilad sa araw. Pagkatapos ng halos tatlumpung minuto, ang resulta, ang kilikili na pinahiran ng lemon at baking soda, nananatiling dry. Samantalang ang kilikili na pinahiran ng apple cider vinegar, parang gripo ang tagaktak ng pawis.
Well, yung ibang tao talaga natural na mas pawisin, no? Kasi may tinatawag tayo na hyperhidrosis. Yan yung uh, namamana. Yung, pwede kasing namamana yung tendency ng pagpapawis, no? Some people, no, mas pawisin sila kahit nakaupo lang.
Ang isa pang tip na pupwedeng subukan ng mga sobra-sobra kung magpawis, ang pagbabad ng black tea sa mainit na tubig.
Pagkatapos, isawsaw dito ang tuwalya. Tsaka idampi sa parte ng katawan na madalas pagpawisan. Ang black tea kasi ay may taglay na tannic acid na nagko-constrict daw sa sweat glands para hindi ito gaano maglabas ng pawis. Pawis pa more, mga kapuso! Eto ang isa pang tip, gamit ang patatas. Hiwain lang ito at saka i-blender. Ang katas, ipahid sa sweaty areas ng katawan. May moisture-absorbing properties daw kasi ang patatas, kaya para na rin itong antiperspirant. Pero tandaan mga kapuso na kapag nagkaroon kayo ng allergic reaction sa ganitong home remedies, makabubuting itigil ito agad. Lalo pat ang pinakasimpleng solusyon lang naman sa ating pawis problems, ang maligo araw-araw.
And maganda magsuot ng mga cotton lamang para nakakahinga yung ating balat, hindi napapawisan. Umiwas muna dun sa mga seda, yung mga nylon, yung mga lycra, yung mga yan, iwasan muna ngayon kasi nagtatrap yan ng pawis. Hindi nag-evaporate yung sweat dun sa hangin, no? So naiipon yan sa ating balat, nagkakaroon din ng body odor.
Tandaan ang mga tips na itinuro namin this morning mga kapuso. Para goodbye pawis at hello freshness!